Good morning, guys. So, naglipat tayo ng ating mga halaman. Yan. Kasi yung ito, alisin ko na rin ang pangit. Bukas na lang ako magmumunggo kasi nakakita akong malabanos na isda. So, ito kasi tatanggalin ko din to dito. Ito, doon ko na nilagay yung doon. Itong, kasi may langgam. So, dahil siguro sa kahoy, ito, dito ko na nilagay. Tapos, yung mga green ko dito, inalis ko na. Ang aking ano pa rin, kalabasa. So, binago ko yung arrangement ng aking ah, bagong pagtataniman. So, magpupunla ako ngayon ng, mala- ng labanos kasi dumating na yung seeds ko. Ayan. Dito ko ilalagay yung ano ay labanos. Ayan. Nandito ko na rin nilagay yung okra kasi nilalanggam dun eh. So, try natin. Ayan oh. Pwede na naman ano yung okra. Dito sa linya ng mulberry. Ayan. Nalimutan ko mamili ng... Wala kasi ako nakitang lupa kanina sa Orion na malengke ako eh. Kaso wala ako nakita. Ito, lalagyan ko din to ng labanos. Labanos ang ilalagay ko dyan. Ayan. So, marami-rami labanos din kahit pa paano. O, dito na lang kaya ang labanos lahat. One, two, para mahaba-haba. Order na lang ako ng lupa bukas. Ayan kasi, oh, makulimlim ang langit. Mukhang uulan. Ayan pa rin. Ang mulberry ko din, oh, ayan. Marami pa rin bunga. Kasi maraming puno naman kasi ito eh. Ayan. Ito yung bagong ano ko. Oh, yung ampalayang ligaw. Ayan. Ayan. Dito na yung mga isasalangkon ko dito kasi mas malaki space dito. Ayan lang guys. Ito. Ito, mulberry. May mga hinog, hindi kinakain ng ibon. So, tayo ang kumain, sayang. Aray ko. Sayang eh. Oh.
Hindi na maganda ang mga atis ngayon. May mga puti-puti na ba? Yung insekto. Yung aking ano sa baba, oh, yung sitaw, sira, ano na rin, tuyo na rin. Ah, wala na tayong sitaw sa baba. Ayan lang guys, ang update. Yung taniman ko na ng labanos, yung isa na yun. Ayan lang guys. Thank you for watching. Hello guys. Itanim, itanim na natin yung ating labanos. Ito. Ramgo seeds. Yan. Today is May eighth. Ah. Ay, marami pala to. May eighth. Ah, twenty twenty-five. Thursday. Magtanim tayo dito. Limang, siguro, one, mga tatlo lang siguro, o lim, apat. So, testing natin, mga apat na piraso lang. Marami pala to. Sige. Ito. Ay, lima. Tapos, isa pa. Gitna. One, two, three, four, five, six. So, six. Dami pala naman ito. Six pieces yung ating tinanim. Ayan guys. Yun lang. Thank you. Ang init.